Timer niya eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mabilis lang yung bilang natin, guys. Yan. Yan lang mag-forward reverse. So, papatay. For today's video guys, turuan ko po kayo paano mag forward reverse ang inyong washing machine. Dito sa washing machine motor. Tapos gamit ang timer. Paano mag forward reverse gamit ang timer ng ating washing machine. Kaya umpisa na natin. Let's go! So ayun guys, so nakita natin, turuan ko kayo paano mag forward reverse sa ating washing machine motor. So ano guys, ito po yung ating 3 wires motor. So ito guys, so idikit so itong dalawang dilaw na to for capacitor. Forward reverse, forward reverse. This is a common. So common natin to. So ilalagay natin, meron tayong cord dito. Yan, cord. So paano natin i-wiring yan? So lagay muna natin tong common sa isang line ng ating cord. Ito. Pag nilagay natin guys, ano pala nito ha, forward reverse ng ating washing machine motor. So nakikita po natin natitirang dalawang forward reverse. So yun po ilalagay natin sa ating capacitor. So mga capacitor guys, may mga 10 UF lang po. So gagamitin natin 10 UF para ano, kasi standard ng ano mga capacitor, 10 UF. So karga natin to. Lagay natin dito yung dilaw na to. Color coding na sa kasi ito guys eh. Yan, lagay mo lang dyan sa ating capacitor. So nasundan nyo ba ako guys? Isang common ng ating motor, nasa line 1 ng ating cord. Tapos yung kanyang dalawang dilaw, ang kanyang forward reverse, lagay natin sa capacitor. So paano naman natin pag nilagay natin ng timer? So ito yung timer natin guys. So ito nakahiwalay na to. Ito po yung ating common and this is a forward or reverse. Nasaan sa dalawa na yan. So wiring yan. So nailagay na natin yung ano. So sabi nga dun sa ano, forward reverse tong sa capacitor. So dun po natin ikakabit yung ating forward reverse, itong nahiwalay na dalawa. Lagay natin sa kabilaan ito. Yan. Ilagay natin dyan. Tapos yung isa, lalagay natin sa isa. Sa isang kabila. Yan. So may natitirang isa. May isang nahiwalay na kanyang wire. So paano mo ilalagay yan? So dito natin ilalagay sa ating line 2. Yung kanyang nahiwalay para magkaroon po siya ng forward reverse. Ito po yung ano guys, na ano sa washing machine natin. Forward reverse gamit ang timer. So ayun guys, so on lang natin timer kasi i-jog natin. Hawakan na natin. Ayan guys.
So, open wire. So, sa mga ano, huwag niyo po akong gagayahin kasi mahirap na. Baka magkadikit kayo, magkadikit yung kanyang line 1 at line 2. Putok po tayo dyan guys. So, ito. Sundan niyo ba ako guys? Yun. Ilagay natin tape to guys kasi for safety. Kasi ito po ay 220 volts. Ito nilalagay natin ito. Basta importante itong dalawang nahiwalay. So, ito lalagay natin ng cover kasi baka magdikit. Ayan guys. So, testing natin. Tutok natin yung camera. So, naka-on na pala yung timer guys ha. So, huwag kayong maghawak dito sa open wire. Makukuryente tayo. Ito na yung tinakpan natin. Kanyang line 1, line 2. So guys, testing na natin. So, isasaksak ko na guys. So, kailangan pagtaksak dito guys, hawakan natin to. Baka tumalsik sa inyo. Yun, sasaksak ko na. Tingnan natin. Naka-on na rin yung timer natin. Titingnan natin kung magpo-forward reverse. So, testing na natin guys. Ito po yung sa washing machine natin ha. Salpak ko na po siya. Ito ang hirap hawakan. Yan. Yan guys. Forward. So, huwag tayong hawak sa ating open wire kasi mga open wire na po yan. Forward. Ay, reverse pala yun. Forward na sunod, ganun. Yan. Yan po yung ano nating washing machine. Yan, forward. Pag ganun yung ikot niya. Next procedure. 10 seconds yung timer niya eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mabilis na yung bilang natin guys. Yan. Yan lang mag-forward reverse. So, papatay na natin guys. Yan, maraming ano natin. So, yan na guys. So, paano mag-forward reverse ng ating washing machine motor. So, yan lang. Dito ko na lang tatapusin yung vlog ko. Maraming salamat guys. Sana may natutunan kayo. Ito po ay nakakapaloob sa ating washing machine. Forward reverse gamit ang timer para marunong din naman kayo. So, tara guys, dito ko na lang tapusin yung vlog ko. Maraming salamat po. Ingat po kayo. God bless. Don't forget to subscribe AstroboyTV and follow nyo ako guys, AstroboyTV Official. Let's go!